Hoy, ate, bilisan mo naman ng sukli, naiinitan na kami rito. Yan na nga, tatlong piso lang ang bawas sa sampu. Kung tatawad ka pa, ililibing na namin sa hukay ang tinda mo. Singit pa ng isa, habang may ibang nagbubulong. Kawawa naman, may sanggol pa sa likod, pero tingnan mo ang itsura. Mukhang walang alam kundi magbilang ng saging. Sa ilalim ng trapal na nilalamon ng alikabok at init mula sa tambutso ng dumaraang jeepney, nakapila ang mamimili sa harap ng maliit na kariton ni Mila. Sa kaliwa, nakahayos na parang dilaw na hulmahan ng araw ang mga lakatan at latundan. Sa kanan, nakasalansan ang mga plastik na lalagyan ng sapin-sapin, biko at kutsinta na tinatakpan ng maputlang takip upang hindi tamaan ng alikabok. Sa gitna, si Mila mismo, naka-apron na may bakas ng mantikaang bigkis, may hibla ng buhok na kumakawala sa pagkakatali, at sa likod niya, mahigpit na nakasandal sa balikat ang kanyang anak na si Ibo, natutulog pagkaraang sumuso sa madaling araw, habang isa-isa niyang kinukulot ang mga lumang papel na pera,
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
pati barya, at sinasalubong ang mga mata ng mga taong walang pakialam kung bakit ang isang tulad niya ay nasa gilid ng kalsada at hindi sa isang opisina na may aircon at pangalan sa pintuan. Sa sikip ng trapiko sa kanto ng F. Benitez at Carriedo, parang umiiyak ang mga kable ng poste sa bigat ng pinulot-pulot na flyers na dumikit sa mga ito. Sa di kalayuan, may lumang karatulang punit na sari-sari, bukas, ang nakasabit sa tindahan at sa likod ng pambihirang katahimikan ng siyesta, naroon ang murok ng lungsod na humihingal, sigaw ng konduktor, tawa ng mga kabataang naka-uniform na naghihintay ng jeepney, at kalansing ng tansong barya sa mesa ni Mila. "Nay, ilan po ang kakanin?" Tanong ng estudyanteng bagong sweldo sa allowance. "Tatlo, pre, may libre ang saging na saba," sabat ng binatang kasama niya na halatang naghihintay ng punchline. "Libre? Baka libre rin ang pag-aaral ng anak mo kung ganyan ka magtinda." Bulalas ng matabang lalaking may hawak na yosi at nagtawanan sila. Pinilit na di marinig ni Mila, ngunit humabdi sa tenga, sapagkat walang insultong hindi gumagapang sa balat kapag ito'y sinadyang ilagay ng ibang tao. "Pasensya na po, pakiantay lang at bibilangin ko ang sukli," mahinahong tugon ni Mila. Hindi dahil duwag siya, kundi dahil sanay na siyang ang galit ay mas madaling tarukin kapag tinugunan ng katahimikan.
Bago pa siya makaatras, may umalingawngaw na sigawan sa kabilang dulo ng kalsada. Umakyat ang tubig sa kanal kahit walang ulan. Sumirit mula sa takip ng manhole ang maputik na baha at kumalat sa paanan ng mga pwesto. Nagtilyaan ang mga aling nagtitinda ng talong at kamatis, nagsitakbo ang mga bata at sumunod na parang koreograpiya ng sakuna ang pagharurot ng mga jeep na pilit umiwas sa alon ng dumi. "Ay, Diyos ko, bakit na naman? Kakagawa lang niyan!" Singhal ng kapitan ng barangay na may hawak na radyo habang lumapit ang dalawang lalaki na nakauniporme ng kontraktor. May sukat na tape at helmet na parang dekorasyon lang. "Hindi ko maintindihan, approved naman sa drawings," sabi ng isa, kung may nag-uusisa sa takip ng manhole. "Approved sa drawing pero hindi sa realidad," bulong ni Mila na hindi nakatiis. Napalingon ng ilang mamimili. "Anong sabi mo, ate?" Tanong ng kontraktor, bahagyang may pang-uuyam. "Sabi ko, approved sa drawing pero hindi sa realidad," ulit niya, tinanggal ng bahagya ang strap ng pasanin sa balikat para hindi magising ang anak. "Tignan niyo tong slope ng open canal," turo niya sa gilid kung saan bahagyang nakasungaw ang bakal. "Masyadong mababa ang gradient papunta sa outfall at maliit ang culvert. Kinumpute niyo ba ang peak discharge sa area na to? Sa oras ng high tide, aakyat ang tubig mula sa estero tapos sasalubong sa inyo itong runoff. Walang outlet kaya bumabalik siya sa manhole." Napakunot noo ang kontraktor. Ang kapitan, saglit na napatigil sa pag-astang alam niya ang lahat. "Madam, ano ka bang at bakit ganyan ka magsalita?"
Nais sana ni Mila na magkunwaring walang alam dahil sa gantong mga oras, nakakapagod magpaliwanag sa mga taong hindi handang makinig. Ngunit, naalala niya ang mga gabing nagduduyan si Ibo sa likod niya habang ginuguhit niya sa isip ang mga baryang dapat kumita kinabukasan. At naalala rin niya ang sapat na sandali na dapat niyang ibigay sa sarili. "Mila," sabi niya. Milagros Riego, civil engineer. Isang kataghamo ng hangin ang sumingit sa pagitan nila. Bago pa may makapagbiro ng engineer ng saging, dinukot niya sa loob ng apron ang lumang I D na nakasupot sa plastic, kulubot na parang inabot ng maraming ulan, at iniunat sa kapitan. P R C I D. Nagtrabaho ako sa flood control noon. Nagbantay ako ng culverts, nag-inspeksyon ng slopes, nagsukat ng phreatic line sa lupa, nagsumite ng as-built plans na hindi naman binasa ng kung sinong dapat bumasa, pero nagkaroon ng sakit ang nanay ko. Nalugi ang firm nang hindi kami nabayaran sa huling proyekto at nang di ko kayanin ang gastos, nagbenta ako ng kakanin at saging, araw-araw, kasama ang anak ko. Tahimik ang lahat. Pati ang mga umaalimbong na usok ng jeep ay tila lumalim ang hinga. May isang batang tinapakan ang plastik, pumutok at nagpakawala ng tubog na masangsang. Tumigil ang kontraktor sa pagkukunwaring abala at sa unang pagkakataon, nagtanong ng maamo. "Kung ganun, ma'am, anong pwede nating gawin ngayon?"
Ngayon, pinulot ni Mila ang karton na pinagpatungan niya ng barya. Itinabi ang mangkok ng saging at kakanin upang hindi tamaan ng rumaragasang tubig at parang sandaling bumalik ang kamay niya sa drawing board na iniwan. Sa karaton, mabilis niyang iginuhit ang cross-section ng kanal, tinantya ang lapad, taas at naglagay ng notes. Dagdagan three hundred millimeter ang culvert diameter. Itaas ang invert elevation ng manhole B at i-regrade ang twenty metro mula corner hanggang outfall para maging one percent ang slope. Dito nyo hahawiin. Babaguhin nyo rin ang curve wall. Kailangan nyo ring maglagay ng check valve sa outfall para di sumingaw balik ang tubig tuwing high tide. Sa ngayon, gumamit muna kayo ng sandbags para pigilan ang pagpasok ng tubig sa manhole, tapos magpapump kayo para maubos ang bara. Pero huwag na huwag niyong puputulin ang mga bakal na rebar na yan. Kulang na kulang na nga sa spacing. Napatango ang kapitan na parang batang inuutusan. At dahil likas sa kanya ang paniniwala sa mabilis na gawaing kamay, agad niyang pinatawag ang mga tanod at mga tauhan ng kontraktor. Binitbit ng mga lalaki ang sako, nag-umpisa ang pagporma ng pansamantalang harang at sa di kalayuan, ang mga paulit-ulit na tuksong, tindera lang yan, ay naglaho na parang bula sa kung anong hiya.
Kinabukasan, dumating ang field engineer ng City Hall. Isang batang babae na halatang kabado sa trabaho. Dala ang checklist at spirit level. "Ma'am Mila?" Tanong nito. "Ako po si Engineer Ramos. Napanood ko po kayo kagabi sa video ng barangay. Pwede po ba kayong tumulong mag-sidewalk? Hindi namin makita kung bakit nagpapabackflow pa rin kapag sabay ang ulan at tide." Napangiti si Mila. "Halika," sabi niya. "Dadaanan natin mula manhole A hanggang outfall." Buong umaga nilang nilibot ang bangketa. Sinukat ang ilalim ng kanal. Inusisa ang backfill na parang head nurse na sumisilip sa bandage. May mga batang sumisigaw ng "Ate Mila!" At may mga stores na nag-aalok ng libreng tubig dahil ang balita sa ganitong mga komunidad ay lumilipad na parang paru-paro. May tindera ba sa kanto? Engineer pala at nagtuturo ng walang bayad. Sa huli, natuklasan ni Mila at Ramos ang bugtong. May naiwang debris sa mismong dulo ng outfall. Isang sanga ng kahoy na kinapitan ng plastik at putik na kumikintal sa constant na sagka. "Kaya pala," bulalas ni Ramos, "baliktad ang mundo kapag mataas ang tubig." Tinanggal nila iyon. Pinapanday ang bagong check valve. At nang umulan sa sumunod na hapon, hindi na sumirit ang manhole. Imbes ay kumalansing lamang ang patak ng ulan sa trapal ni Mila. Sinusuklian ng buntong hininga ng daan-daang paang hindi na kailangan lumukso para umiwas sa baha. Mula noon, inimbita si Mila sa barangay hall isang gabi. Nakasalang ang projector. Sa pader ay lumang pintura na natuklap. May sampung upuan, may soft drinks, at may dalawang karton ng pandesal. "Ma'am Mila," bungad ng kapitan, Gusto ka sana namin kunin bilang consultant sa barangay para sa drainage at sidewalk improvements. Hindi kalakihan ng budget pero may honorarium. At kung payag ka, bibili rin kami ng dalawang industrial fan para sa pwesto mo para hindi uminit ang anak mo habang natutulog. Hindi niya agad nasagot dahil ang lalamunan niya ay puno ng kung anong nag-aalab na pasasalamat na hindi niya kayang ihanay sa salita. Sa likod ng isip niya, naroon pa rin si Ibon na gigising kapag lumangga sa ingay. Naroon pa rin ang mga bigas na kailangang iluto at naroon ang tatlong taon ng pag-iwas sa mundo dahil sa pagkabigo. Tatlong taon nang nangungutang para sa dialysis ng ina, tatlong taon ng pagmanais bumalik sa field, ngunit piniling manatili sa pwesto upang sapat na kasi ang kinikita upang hindi magutom. Oo, sabi niya sa wakas, pero may kondisyon ako. Tuwing Sabado, magtuturo ako ng libreng klase sa mga kabataang gustong matutong gumuhit at magbasa ng plano. Pahihiramin ko sila ng mga lumang mapa at tuturuang magtimpla ng konkreto. Gagamitin natin ang covered court. Tumango ang kapitan at ang mga tao sa paligid ay nagpalakpakan.
Ang mga Sabadong iyon ang nagbukas ng bagong kwento. Dumating ang mga batang nagtatago ng pangarap sa likod ng usok ng kalsada. Si Lira na magaling sumukat kahit nanghihina sa algebra. Si Jiro na kusang nagkukumpuni ng sirang metro tape at natutong magbasa ng contour lines. At si Mando na palatawa pero eksakto ang kamay kapag nagmamarka ng center line sa karton. Si Mila, sa isang maling guhit na table na pinahaba ng dalawang monoblock, ay nagtuturo ng basics ng hydraulics at structural pero sa wikang alam ng kalye. Isipin nyo, ang kanal parang leeg ng bote. Kapag maliit ang butas at malakas ang buhos ng tubig, babalik at sasabog. Kapag malaki ang butas pero mahina ang daloy, tatamlay at mapuputikan. Ang diskarte, hanapin ang balanse. Sa gitna ng mga klase, dumarating si Engineer Ramos dala ang city survey maps. Minsan sumusulpot ang guro sa high school para manghiram ng lesson plans. Minsan naman ay isang arkitektong matanda nagpapakilala bilang Mang Felix na dating kaopisina ni Mila sa paggawaan ng tulay. "Binalik mo ang ningning sa mata mo, hiha," sabi nito minsang nagkape sila sa gilid ng kariton. "Hindi ko naisip na dito ko matatagpuan yun," sagot ni Mila. Tinuturo ang kalsadang dati kinamumuhian niya noong teknikal na papel lamang ang tingin niya sa mga kanal at sidewalk. Ngayon, bawat batong ipinatong ay may mukha, may pangalan, may kwento. Bawat isang sulok ay may batang nadudulas kapag mali ang slope. Bawat isang pako ay may nanay na masasabit kapag lumabis. Bawat saging na kanyang ibinebenta ay may mabigat na singil sa katawan pero may katapat na gaan sa puso kapag humaba ang pila napakaikli minsan na araw na pwedeng tawanan ng problema.
Isang buwan makalipas, pumutok ang balita. Visiting team mula sa National Agency ang susuri sa pilot drainage project ng kanilang barangay. "Ma'am Mila, kayo na po ang mag-present," ani Ramos, halos nanginginig sa saya. Nagtawanan ang mga batang estudyante. "Yung tindera natin magpipresent sa mga big time." Nag-ensayo si Mila sa gabi habang nakaduyan sa likod niya si Ibo. Kumikirot, ngunit matiisin ang balikat. At sa mga pahina ng lumang notebook, isinulat niya ang kwentong hinihiling ng lungsod. Walang gloryang bar chart, walang kayabangang terminong hiram, tanging larawan ng kalsadang dati nalulunod, mga tindahang ngayon ay tuyo kahit bumubuhos ang ulan, at mga batang naglalaro sa gilid na hindi na kailangang tumakbo para umiwas sa rumaragasang putik. Dumating ang mga taga-agency, nakapolong puti, may I D na kumikintab. "Saan po ang engineer ng proyektong ito?" "Ako!" sagot ni Mila. At sa pagtaas niya ng kamay, kasabay na tumaas ang buong barangay. May pumalakpak sa gilid, may umiyak na lola, at may mga dating nanguuyam na ngayon nakatingin sa lupa, nananahimik.
Naglalako ako ng saging at kakanin. Opo, patuloy ni Mila sa entablado sa barangay hall. Pero araw-araw, naglalako rin ako ng disenyong hindi kailangan magastos para maging matino. Kapag tama ang sukat ng kanal, kapag may check valve ang outfall, kapag hindi ninanakaw ang rebar at hindi tinitipid ang simento, sapat na iyon para ligtas ang komunidad. Walang malaking hiwaga rito, may pagkukulang lang sa pagtanong at pakikinig. Ang pamilihan ay classroom, ang kariton ko ay drafting table, at ang anak kong nakasakay sa likod, siya ang dahilan kung bakit hindi ako umalis. Hapon ng araw na yon, habang ibinabalik niya ang mga plastik na lalagyan sa kahon at kinokolekta ang mga di nabentang saging upang gawing turon bukas, lumapit ang isang lalaking hindi pamilyar. Naka-long sleeves siya, may dalang folder, nakangiti ngunit hindi nakabebenta. Ibang ngiti, may paggalang. "Engineer Riego?" tanong niya. "Ako si Simon Dizon mula sa isang medium-sized na firm. Narinig namin ang presentasyon niyo at gusto naming anyayahan kayo bilang senior design consultant. Flexible hours kasi alam naming nagtitinda kayo at may anak. Maaari kayo magtrabaho sa bahay o dito sa barangay hall kapag kailangan ng meeting. At may scholarship grant din para sa sino mang kabataang tinuturuan nyo. Kami na ang sasagot ng board exam review nila kapag nakatapos." Sinilip ni Mila ang anak na natutulog pa rin. May pawis sa batok, may ngiting tila may panaginip. Tumingin siya sa mga kamay niyang dati ay pino at sanay sa scale ruler at mechanical pencil. Ngayon ay may kalyo at paltos mula sa pagkakarga ng kahon at pagkayod ng kawayan sa turon. At sa loob-loob niya, naintindihan kung bakit lahat ng liko at talinghaga ng buhay ay nagdala sa kanya rito. Hindi para humingi ng awa, kundi para ipakitang may paraan kung paano gisingin ang mga kalsada at kanal at ang mga puso.
Tatanggapin ko, sagot niya, pero may request ako. Huwag niyong alisin ang pwesto ko rito. Dito ako magsisimula at matatapos tuwing araw. Dito ako babalik kahit matapos na ang papel ko sa mga mapa niyo. Siyempre, sagot ni Simon, dito niyo ako lalong nabilive. Sa mga sumunod na linggo, may bagong trapal na asul at puti ang kariton ni Mila, may maliit na electric fan na binili ng barangay at may dalawang lumang P C sa barangay hall na inayos ng mga kabataang scholar niya. Naging mini laboratory para sa C A D at basic hydraulic modeling. Dumating ang unang malakas na ulan ng habagat. May kasunod na alon ng ilog, ngunit hindi na sumingaw ang manhole. Ang mga tindera ng isda at gulay tumayo ng tikas at tuyo ang tsinelas. Ang mga dating umaalaska kay Mila, ngayon ay kumakaway at nagsasabi ng, "Engineer, salamat po," sa tuwing dumaraan. At ang mga batang dati ay humihiyaw ng biro, ngayon ay may hawak ng sukat at notebook, naglalaro ng engineer-engineeran habang binubuo ang kanal-kanalan sa lupa. Sa gabing payapa, makikitang nakaupo si Mila sa tabi ng ilaw ng poste, hawak si Ibo na nakakapit pa rin sa balikat, at pinagmamasdan ang mga jeep na dahan-dahang lumulusong sa kalsadang dati ay parang sapot ng baha. Humihinga ang lungsod at sa bawat pagbuga nito may bahagyang kislap ang mga plastik na takip ng kakanin, may asim ang saging at tamis ang hangin, may pag-asa ang bawat bakas ng tsinela sa semento. Kung sakaling may dumaan na estrangherong magtatanong ng, "Sinong nag-ayos ng mga kanal na yan?" May magsasagot ng, "Yung inang may anak sa likod, yung tindera ng saging at kutsinta, yung may ngiting hindi natitinag." At kung sasabihin ng iba, "Engineer pala siya," sasagot ang baryo, sabay-sabay at walang alinlangan. "Oo, engineera ng kalsada at ng dignidad."